Ayan, so nandito na tayo sa room at mag-chill na tayo kasi bukas mamamasyal pa ulit. So, tinan mo naman yung mga iba.
Mami, ang tagal yata ng video namin eh.
Hard working. May mga nagwo-work pa sa kabila. Sa kabilang building.
1,000 yata yung makuha nila.
Hinatid nila kami. Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ayan.
6 sila.
Yung ibang tao hardworking sila.
6.
May pasok pa rin sila. Siguro yung ano yan. Tutulog na tayo. Oy, maglinis ka na ng katawan. Ready na. Para later. So, ready na kami ngayon today. Pupunta kami sa Venice kasi 25 ngayon ng araw at Christmas. Happy Christmas sa lahat sa inyo dyan. At ganito lang ang outfit natin for today.
Ang lapit-lapit ng building.
Hey guys, gala muna tayo bago pumunta sa totoong galaan. Balik tayo ulit dito sa Uptown. Sabi mo guys, mga bagong gising. Ayan, pupunta muna tayo sa ano, lakad-lakad. Diyan? Nakapagpa-picture na kami dyan. Nag-TikTok pa nga kami dito eh.
Mataas ganyan. Ito saan gala?
Nag-TikTok na nga kami. Ang puti ni Santa Claus. Pasya-pasya muna tayo. Lakad tayo sa escalator na hindi gumagana.
Akala mo walang tao? Ay, dami yan.
Parang walang tao pero may tao. Ang dami.
Dami dun oh, sa ano.
Grabe, andito pala sila lahat.
Dun oh, lalo dun.
Hiningal ako ah. Hiningal na tayo. Ayan, so, may pumpul na naman tayo. Pimpo.
Ha?
Wow. Ayan yung inabot ng gutom. Picture-picture naman. Kaya parang feeling is food. Ayaw mag-ano. Puro na lang laro. Gamer ka ba?
Oo.
Uhaw na uhaw na ako. Gusto ko lang uminom ng water. Ah, ganun pala. Bongga. Ano, lagay mo.
Rob,
Isa, mag-ano?
magtatanggal si Direk. Ako sa mata?
Nakikaya na ba yan?
Wala akong tubig, mama.
Ay.
Pwede ko makahingi ng golden.
Hindi natin kaya ubusin ito. Okay na ako mag-sharing.
Kaya. Eto, lagay mo dyan. Sa kanila, sobrang dami ng ganito eh.
Ha?
Tanggalin ko sa lang. Kung may ganito doon, order ulit tayo ganito doon.
Sarap. Patikim mo kala nanay.
Feeling ko meron eh.
Sarap nito, oh.
Di ba masarap? Kasi merong ano, yung meron silang spring roll, yung orderin.
Vietnamese food.
Yun yung gusto nanay.
Peanut sauce din oh.
Yun yung gusto ko.
Eh, share tayong dalawa eh.
Hmm?
Hindi sulit kasi share tayong dalawa.
May dessert pa tayo. Para ka na sa Thailand. Natin dessert. Daming tao. Ang daming people. Sobrang daming people. First time mo ba dito? Charot. Tinuloy ni Kuya. Pwede mo pala i-ano dito, i-continuous. Alay, lakad tayo ulit. Siguro nandito na sila nanay. Dito ako sa side. Daming tao. Tignan nyo naman, ang daming tao pumapasyal ngayon. Empty nung pandemic, no? Sorry po. Bago mag-pandemic pala. Sobrang empty.
Ay, oo.
Pero ngayon, entrance pa lang. Blockbusters na. Charot. Ah, ang dami nagpa-picture.
Escalator pala sila eh.
Ha? Kikita si JJ dito. Oh. Na yung mga picture-picture. Ito. Mga nasa taas sila. Saan ba sila? Ano ba yun? Dito tayo sa ano.
Ganda, may aeroplano ko.
Airplane pa. Labo na ng ano. Nalalabuan ako sa Ripoy. Eh, yung iba, oh, sumasakay sa boat.
Tawagan mo na lang.
Gusto mo ba sumakay sa boat? Di ba sasakay ka sa boat?
Ako na nga.
Pa lang natin yung mga kasama natin. Papunta pa lang daw sila dito. Nasa escalator.
Tara, asa na? Sabihin natin sa kanila, tignan niyo ako nasa gitna. Dito na sakay tayo doon, oh.
Ay, maliit. Sakay-sakay kayo. Ka. Grabe naman. Mga Medyo okay-okay dito kayo para sa labas. Sa labas, daming tao. Dito kahit pa paano, makakaingay nga konti lang yung tao.
Nagagalit sila.
Bakit?
Paano daw tayo mahanap? Kami tayo lakad.
Ah, nasan ba sila talaga? Kasing tao dito, nakakatamad din maghanap ng tao kung mga kasama natin. Ito, mahirap kung may mga kasama kayo. Kailangan mag-stick lang kayo magkakasama. Walang hiwalayan. Oh. Dahil mga families na gumagala. <laughs> Ah, saan? Hanapin na natin. Saan ba talaga natin sila hanapin? Kilig tayo.
Ay, mga bata eh nga.
Nakabantay naman ako.
Pare, wag kang mauna-una.
Ayun na sila, Jollibee.
Nakikita pala tayo ni Ate Judy eh.
Saan?
Kanina pa kami nandoon. Bago pa una kami. Sana nga.
Eh, nakakita na kami. Argument. Jollibee! Salamat kay Jollibee!
May marami kang tao.
Si Pikachu!
Pero hindi ganito.
TV ba yun? Dali, pa-picture tayo. TV. Parang ba nakaisa na ako? Ano? Hinamon eh, no? Ano, picture kayo sa kanya? Picture ba kayo sa kanya? Yun yung may jumping, jumping. Bawal sa may hika yan. Lahat sila.
Wala na, naglakad-lakad lang kami. Ano wari ginagawa natin dito? Lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang tayo.
Tigil nyo na yan.
Boy.
Nakuha nyo.
Like, share, and subscribe.
Wala kayo nagkuha kayo nakuha. Tigilan mo.
Ganun mo, inaantok pa, inaantok.
Maganda yan.
Dede. Dede.
Kaya nga, pero feeling mo pinaganda mo yan.
<laughs> Tama, naghihintay.
Like, share, and subscribe.
<laughs> Grabe, ang puno. Picture-picture na lang dito. Di ba, Jay, pumunta tayo dito, hindi naman ganito karaming tao. Sobrang daming space dito. Ngayon parang
Kaya lahat kayo nagsiuwian na. Nang ma-achieve ulit namin yung ganun.
Yung pandemic ba yun? Pandemic?
Pandemic yun.
Oo, sobrang empty lahat. Wala.
Empty talaga. Ayan o. Beer. Beer. Di ba, beer?
So, hindi din talaga tayo makakapagpa-picture dito.
Oh!
Sa Baguio na naman tayo. Ay, lalo tayo na sa Baguio.
Kissable lips, oh. Kissable.
Ayan, para tayo nasa Tagaytay.
Parang ang ano doon. Pugno. Tayo. Ha?
Sana makasakay din tayo sa ganyan. Ano siya, crowded ngayon sobra. Tapos, wait lang. Nasa labo pa ng camera ko. Ayan o, tignan nyo naman ang dami-daming tao. Kita nyo ba yan?
Kaya nga, doon na lang.
Ayan o, pa. Ayan. Parang ano na naman, ano niya. Parang nasa may ano na naman tayo.
Gusto mo magtagaytay tayo? Please naman. Tagaytay.
Okay.
Palakpakan!
Mami, kapag nabitawan Like, share, and subscribe.
Under na kami.
Dito kung hindi umupo na walang
Bad trip na bad trip na si Sari Puy.
One eternity later.
So, napagod na yung mga Napagod na kami pumapasyal. Puro kami lakad. Nakakauhaw sobra. Ayan.
Sorry ah.
End up, napaupo na lang dito sa isang tabi.
Nilalagay ay Koreano.
Ay, alis ka dyan.
Picture tayo stall.
Hindi sila makapag-decide kung saan kami pupunta.
The time nga that.
Tayo. Pupunta na lang tayo ng SM Aura. Doon na lang tayo umaura. <laughs> Kasi ang daming people. Ang dami namamasyal. Wala na rin spot para makapagpa-picture. Pero sila ginagawa nila ng paraan. That's yours.
Like, share, and
<laughs> Nakakapagod maglakad. Mula sa Venice, punta kami sa Uptown din.
gusto pa natin, Jo. Doon na lang tayo sa bay Ali. Saan yun? BGC. Ay, mo talaga sa
So, dito na tayo na stop. Sa kainan dito.
May ano tayo, sinigang na hipon. Mga ganon.
Kain na lang tayo dito. Sobrang daming tao.
May mangga na green mango. Pero di namin in-order. Mamaya order.
Na-reserve.
Pagkat ka kaya
Ayan o. Inaayos na yung table natin. Galing!
Tayo na.
Inaayos na yung table natin.
Subscribe.
<laughs>
Pila kaya tayo?
Aga-aga.
Jessica.
7.
Akin na mahulog. Nasaan si ano? Nasaan si Lloyd?
Tayo nagpwesto sa malapit sa fountain.
Maximum output, mami.
Hindi. <laughs> Wala pa yung isa.
Ko, tinakasan na tayo ng isa.
Yung isa pa mo yung magbabayad. Wala pa si Jonalyn. Baka hindi niya alam dito ah. Ayan, uwian na namin.
Nabubuksan din pala yung Starbucks dyan, oh. Never ko pa nakita na bukas yung Starbucks, pero walang tao, oh.
Uwian na natin. Uwi na. Let's open our gifts.
Hindi.
Ano
Kapag Oo, baka nga.
Kapag sakay ka, ano?
Hindi. Ano problema niya?
Okay.
Kailangan ano yun.
Ito na. Eh!
Ay! Oh, ipabila.
Magbubuksan na lang ng regalo ni
Ayan. Ating gift.
Gamit na to, for sure.
Damit na yan, damit.
Oo, natitiro ko.
Ang hirap naman ito.
Mabuksan ko. Wait lang, I am using my brain.
Ang hirap na magkakabalot.
Do the easier way, not the harder way.
Ha?
What? Ano to? Another one. Another one. Bites the dust.
Ay, tsinelas.
Slippers.
Tapos sirain yung lalagyanan. Okay.
Wait lang kanyang bag ko. Ito na.
Wait, sino yan?
Oo! Pangloob ko to, pangloob ko to.
Asa mo ba? Wait lang.
Laki naman, hindi ko size.
Kumain na. Teka mo, regalo ko sa'yo. Bibili na natin. Ano yan siya? Pero kanya ko, tapos ibigay ko. Diba? Ang laki naman. Kunti na lang, kalat na yung paa niya na eh. Pakita natin kay Tita Tots. Ay, suotin niya muna yan dito. Kay Gata. Mahal yan, ha? Ito yung sa akin.
Namiss ko kasi ganyan.
Pakita mo sa dito, hindi naman nakita eh. Kanino yan? Pantulog.
Dami mo damit ah. Cute mo!
Puro na ako pantulog, ah.
Cute mo! Pungit na!
Ay, nilagay ko dun yung pantulog mo. Teka muna, wait lang. Another pantulog na naman.
Another.
Oh, holy night, the stars are bright.
Are combined.
Kauwi ko lang. My shines.
Ah, ganda ah.
Ang ganda.
Oh, wait lang.
Shortness. Okay lang.
Eh, namiss ko na kita! Namiss mo ba ako?
Kaya nga like ko na pantulog eh.
Hindi. Ay, hindi mo siya, ay, mo siya.
Then, what's the other?
Wait!
What's in the box?
Wait lang kasi yung pagkain ni Ming.
Bigyan ko na siya, magsaing ka na lang.
Wait! Wait! Wait!
Free will ba?
Wait!
For the purchase. Chena, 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 Lu. So, why meron pang mga bag-bag? May previous na bags. Ito, di ba magagamit natin ito? Ano kaya ito? Bra! Ito naman ipagkakabitan. This got for my bras.
Brand nurse? Naman ako sa'yo.
Bongga.